Hindi na to bago. Alam mo kung anong bago ngayon? Yung pangarap mo para sa pamilya mo. Marunong ka ba talaga mag-ipon? Pwes, etong bagay sa'yo. Eto nga pala yung cash box. 30 centimeters na po yan, oh. Ganyan kalaki. Sulit na sulit sa presyo. Ang ganda, di ba? Kahit sa kulay, sulit na sulit. May dalawang susi pa po yan, libre na. Ang bigat ng cash box na to. Kasi bigat po ng perang iipunin nyo sa loob ng ilang taon. Para saan? Para sa pamilya, syempre.
What?
O, diba? I-click mo na sa yellow basket ko yan. Available na po yan sa TikTok Shop. Click mo na yan!
Ito nga pala yung cash money box. So guys, eto na o, kaka-deliver lang. Nako, nangingilig-ngilig pa ang ating mga kamay kasi super excited akong buksan to. Kaya unboxing muna tayo ng cash money box. Guys, ang ganda, sulit na sulit. Sa kulay pa lang oh, panalong panalo na. 400 lang yan kasi libre po yung shipping natin dyan. O, di ba ang galing? Sulit na sulit, may libre pang dalawang susi. Guys, napakabigat. Talagang sulit, nakakatuwa. Kasi ang ganda. Siyempre sa kulay pa lang, paboritong paborito na talaga. Kulay pink, o di ba? Ang ganda guys, hindi ako makarelate. Super sulit. Tara, umpisahan na natin at buksan na natin. Ano ba ang mailalagay natin dito sa cash money box na to? Siyempre, pera. <laughs> Okay, ayan guys, open na natin. Ay, wow! Ang ganda guys, nakaka-excite. O, di ba? Sulit na sulit talaga yung pera mo. So, paano ba yan? Nakita nyo na ang sekreto. So, eto na nga ang sekreto, nakita nyo na. At dahil dyan, safe na safe nga talaga ang pera nyong ilalagay dyan. Maliban na lang kung may kukuha ng pera na yan, ha. <laughs> So guys, hindi totoong pera yan, ha. <laughs> Ayan. O, nakita nyo na. Dito natin ilalagay yung mga coins sa taas dahil pang coins lang talaga yan. At dito naman sa baba, yan yung mga papel. Papel. <laughs> Ayan. Totoo ba yung papel na yan? So guys, nakita nyo naman, di ba? Hindi lang basta cash money box yan dahil safe na safe ang pera nyo dyan. Pwede kayo maglagay ng mga sekreto dyan kung ano sekreto nyo, charot. ATM, valid ID, or mga papel-papel na ewan na yung sekretong tinatago nyo, pwede nyo itago dyan kasi nga may susi nga. Kaya sulit na sulit po ang 400 pesos nyo. At hindi ka talaga magsisisi guys. Libre na yung shipping dyan, oh. Kita nyo naman, ang bigat po kaya niyan. Nakakangawit. Every time na bubuhatin ko yan, nangangawit yung aking braso. Napakabigat guys. Sulit na sulit. Kaya naman, hope you enjoy. Please like and subscribe.